Sa dami ng pagkain sa mundo, may mga putahe talagang tanging sa Pinas mo lang matitikman. Hindi lang dahil sa sangkap, kundi dahil sa kwento at kultura sa likod nito. Kaya kung foodie ka na mahilig sa kakaiba, o Pinoy na gustong balik tanawin ang lutong bahay, eto na ang top ten pagkain na sa Pilipinas mo lang matatagpuan. Pero bago tayo magsimula, don't forget to like, comment, and subscribe kung gusto mo pa ng content na sarap na may kwento. Let's go! Top ten! Tuslob buwa ng Cebu, Sawsawan! Na main dish? Yes! Utak ng baboy na pinapakuluan with soy sauce at spices. Tapos, isawsaw ang puso mong gutom gamit hanging rice. Literal na dip the bubble ang translation nito. Wild pero wow! Minsan sa sawsawan, dun mo mas mararamdaman ang tunay na saya. Top nine! Pansit batil patung ng Tuguegarao, Cagayan. Noodles with egg on top at sabaw sa gilid. Yes! Combo meal na may gisa, veggies at egg tapos may sabaw na pampalakas. Laging may kalakip na pawis dahil mainit pero worth it. Kahit gaano kabigat ang iyong nararamdaman, isang tikim lang at mawawala ang hinaing na iyong pinapasan. Top eight! Sinanglay na tilapia ng Bicol. Tilapia ang nakararap sa dahon ng pechay, niluto sa gata, tapos sinigang style na may anghang. Gata? Check! Asim? Check! Seafood vibes? Check! Lahat na. Kahit balot ng dahon, ramdam mo pa rin ang lambing niya sa bawat kagat. Top seven! Linapay ng Aklan Visayas. Ground shrimp o uyang with coconut milk, binalot sa dahon ng saging at in-steam. Parang seafood bibingka, usually hinahanda tuwing pista o espesyal na okasyon. Hindi man siya ganun kakilala pero ang putaheng ito ay malambot sa loob at masustansya. Top six! Puto lanson ng Iloilo, hindi lang basta puto. Gawa sa grated cassava, may unique bite at tamis timplado ng Kalye Fiesta. Kakaibang street dessert na mabigat sa tiyan at puso. Minsan akala mo ordinaryo lang, pero kapag tinikman mo, ibang level ang linamnam. Top five! Pianggang manok ng Muslim Mindanao, itim na manok na niluto sa gata at nasunog na niyog. Yes, may black theme tayo today. Sobrang rich sa lasa. Parang version ng adobo pero may gata at smoky flavor. Maraming pinagdaanan sa init ng uling, pero nanatiling malasa at worth it. Parang tayo noon, ehem. Top four! Tiyula itum ng Tausug Tribe Sulu. Itim na sabaw! Yup!
Gawa yan sa nasunog na niyog at beef. Rich, smoky, spicy. Perfect sa ulan o habang may storytelling ng mga Tausug Warriors. Isa sa pinaka-rare na sabaw sa Pilipinas. Maitim man sa labas, malasat may lalim sa loob, parang siya. Huwag mong husgahan agad. Top three. Binungay ng Pangasinan. Sticky rice plus coconut milk plus bamboo tube equals binungay. Lutong kalikasan dahil literal na sa kawayan niluluto. Camping vibes, Pangasinan got you. Bamboo man ang balot, hindi kayang itago ang tamis sa loob. Top two! Tamilok ng Palawan. Woodworm daw, pero huwag ka, hindi siya uod. Shellless mollusk na parang oyster, sausaw sa suka, tapos lagok. Tamang-tama sa mga gutom. Perfect para sa mga certified adventurer ng street food. Minsan, parang pag-ibig. Nakakadiri sa una pero kapag sinubukan mo, baka ma-in love ka rin. At ang nakakuha ng unang pwesto, ano pa ba? Ang legendary food ng Pilipinas, ang balot. Mabibili mo sa kalye, sa tabi ng kalsada o naglalako tuwing gabi sa labas ng bahay nyo. Ang hari ng exotic food sa Pilipinas, balot. Ang pinakamatapang na street food challenge ng mga dayuhan. Itlog na may sisiw, sinabawan at sinawsaw sa konting asin. Solve! Kahit mukhang fear factor, sa atin normal lang itong midnight snack. Hindi lahat ng panlabas ay kaaya-aya. Pero kung bibigyan mo ng chance, baka siya pa ang pinakamasustansya sa buhay mo. Bitin ba? Ito ang bonus dessert para sa'yo. Halo-halo! Available sa lahat ng sulok ng Pilipinas. Sinong hindi kilala ang halo-halo? Tag-ulan o tag-init, walang pinipiling panahon ang dessert na ito. Crush sa ice, leche flan, saging, gulaman, ube, pinipig. Parang fiesta sa bawat kutsara. At ah, gaya ng Pilipinas, ito ay magulo pero masarap. Kung ang puso mo naghalo-halo na sa dami ng naramdaman, dessert muna tayo bago mag-overthink ulit. P S. Sabi ni Anthony Bourdain, it's oddly beautiful. Kaya pag may foreigner na curious, eto ang una mong ipakain. Ayan na! Sampu plus may bonus pa na pagkain sobrang Pinoy na Pinoy. Anong paborito mo sa listahan? O may alam ka bang pagkain dapat naming isama sa part two? Comment mo na yan! Kung na-enjoy mo ang biyahe natin sa lasa at kultura ng Pinas, don't forget to like, share, and subscribe para mas dumami pa ang mga kwentong Pinoy na ating mapagsasaluhan. Hanggang sa susunod, Idol! Salamat sa suporta!